Lalaking akusado sa pagpatay, sugatan matapos pagtulungan sa korte ng pamilya ng kanyang biktima. Tila nakuyog sa kanyang hearing ang lalaking nahaharap sa kasong murder matapos mag-eskandalo at sumugod sa gitna ng courtroom ang ilang kaanak ng biktima. Kung ano ang buong kwento, eto. Enero nitong nakaraang taon nang barilin si Aliana Farfan sa loob mismo ng kanyang kwarto at ang hinihilalang salarin ay ang kanyang nobyong si Alexander Ortiz. Ayon sa court records, binawian daw ng buhay si Farfan matapos barilin ng kanyang nobyo at pagkatapos daw ng insidente sa kwarto ng biktima ay nakita si Ortiz na lumabas mula sa bintana nito. Dahil dito ay sinampahan ng kasong first degree murder at inaresto noong February twenty twenty-four si Ortiz, ngunit naghain ito ng not guilty plea noong Marso. Ngunit nito lamang Enero ay nagkaroon ng hearing si Ortiz sa Bernalillo County Courthouse kung saan makikita sa isang footage kung paano siya sinugod ng ilang kaanak ni Farfan. Sa kalagitnaan ng hearing ay bigla na lang tinalon ng tiyuhin ng biktima na si Carlos Lucero ang isang barrier at sinugod ng suntok si Ortiz at nagtamo ng mga sugat pati ng mga umawat na pulis. Bukod sa kanya ay meron pang isang babae at isang lalaki na nakisali sa tila kuyog na nangyari. Gumamit naman ng taser gun ang pulis upang pigilan ang mga sangkot sa insidente kung saan naaresto si Lucero at ang dalawa pang mga individual na sumunod sa kanya. Samantala, biglaan mang naaresto ay hindi raw pinagsisihan ni Lucero ang ginawa niya sa akusado. Ikaw, ano ang gagawin mo kung ikaw ang nasa posisyon ng mga kaanak ng biktima? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.